Allison, stand up.
Yes, we are. Lord, I am yours, and I must belong to no one but you. My soul is yours and must live only for you. My will is yours and must love only you. I must love you as my first cause, since I am for you. I must love you as my end and rest, since I am for you. I must love you more than my own being, since my being subsists by you. I must love you more than myself, since I am all yours and only you. Amen.
In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Again, magandang umaga po sa ating lahat, students and parents. Pwede na po tayong maupo. Ayan. So, bago po tayo mag-proceed sa ating food sharing, ayan. Okay. Ngayon naman ho, bakit barong ang nasuot mo? Di ba marami tayong tradisyon sa Pilipinas? Bakit kaya barong Tagalog?
Naging kumon ka.
Wala na ibang masuot. Pero kasi class, di ba, ang kahalagahan din ng barong Tagalog, di ba, ito yung pinaka-popular na traditional clothing natin sa ating bansa. Kaya majority sa atin, ito din talaga yung sinusuot katulad ko. Alright, maupo na. Next, dumako naman tayo sa mga may pula. Okay, something red. Tawagin natin lahat ng may pula. Okay, Yuno, punta dito. Okay, Gavin, Amba, Harish, Ishan, punta dito. Pumunta lahat ng nakapula. Punta lahat ng naka-red. Ayan. Ha? Ayan si Gupal, mamaya yan sa akin si Gupal. Okay, dito. Gupal, pasok po. Okay. So class, ayan, kung makikita ninyo, okay. O, question muna ninyo. Ano yung suot nyo? Sige nga, sinong nakakaalam? O, sa inyong lima. Ano yung suot ninyo? Tungkol saan yan? Yes. Saan? Tahimik. Saan? Saan? Ginagamit ng mga magsasaka. Tama. Pero ano yung tawag kaya? Ano yung tawag? Yes. Ha? Kapunero o katipunero? Yun ba ang tamang sagot? Ano kaya ang tamang sagot? Okay. Anyone from the class? Sino nakakaalam sa damit na to? Yes, Ethan. Ha? Hindi yan Boy Scout. Green yung Boy Scout.
Itong Boy Scout. Ah, yes. Ay, eto pa pala. Nakatakas na sa akin game. O, tayo doon. Dali na, tayo, tayo. Tayo. O, doon. O, mami. Okay. O, magtawag tayo. Okay. Ay, ito kay Gavin. Sige nga. Tawagin ng mami, Gavin. Tawagin. Ah, tawagin ng mami. Itanong kung ano ang tawag sa kasuotan. Okay, mami. Okay, ayan. Sa mami po ni Gavin, ano po ba ang tawag sa kasuotan nila? Camisa de Chino. Tama po, class. Ayan, okay. So, class, okay, konting trivia lang natin sa mga kasuotan, di ba? Kung yung barong Tagalog, class, nung panahon ng mga Espanyol, majority of the times, class, sinusuot lamang ito ng mga may kaya. Pero, class, yung mga normal na Pilipino, ganito po ang kasuotan nila. Okay? Kasi po, mas manipis, di ba? Mainit po ang klima natin sa ating bansa. At trivia lamang din. O, Dutan, Dutan, di kita natawag. Liga dito. Tayo. At trivia lamang din, ang barong Tagalog po ay sinusuot. Para saan po kaya? Para saan? Ano po kaya ang purpose ng barong Tagalog? Okay. Sino ba nakabarong? Sino? Ano, Ian, andito ba parent mo? Ethan, ikaw? Wala din. Sino po dito yung may parent ng nakabarong? Wala. Okay. Since walang nakabarong, class, eto po yun. Kaya po nakabarong ang mga sinaunang Pilipino natin dati. Yun po ay safety measure ng mga Espanyol. Siyempre po, lobat na. Okay, konting katahimikan. Siyempre po, nung panahon ng Espanyol, inaano tawag dito? Ay, may isa pa. Ang naiiba sa lahat. Okay, Arden. Arden, take the stage. Okay, Arden. Ayan, total naiiba ang iyong kasuotan. Tungkol saan ang iyong kasuotan? Tungkol saan yan? Ano po yan? Maranao, okay. So yung suot po ni Arden ay yung mga kasuotan ng katutubong Maranao. So ano nga ba yung Maranao po? Ang Maranao po ay yung mga tao sa lawa. Okay, sila po ay matatagta. Dito. Gio. Ah, dito. Dito na, punta na dito lahat. Ayan. Ah, dito, dito. Dito, dito.
Hiwalay ka si Queen, ikaw yung kay Queen. Hiwalay ka, hiwalay ka. Hiwalay ka pa. Okay? So dito naman sa mga kasuotan, ano naman ang tawag sa kasuotan ninyo? Yes. Kimono, may isa pang tawag. Letter S. Letter S? Saya. Ano yan tayo ba ang sagot? Ano po yung tawag? Bukod sa kimono, ano po yung tawag dito? Ano yung tawag? Okay, clarify lang po natin. Yung tinatawag po natin kimono, ito lang po yung upper. Okay, ito po yung kimono. Pero ano po kaya yung tawag dyan? Sa ano, complete package, letter S. Ha? Sayat bayo ba yun? Ano yun?
Saya.
Ano kaya yan? Okay, ang tawag po sa kanilang kasuotan ay? Damit. Opo, damit naman talaga ang tawag. Napakatalino mo talaga, okay? Ang tawag po sa kanilang kasuotan ay saya. Okay, so kung matatandaan po ninyo, di ba? Ang tawag po sa atin ay, sa traditional na kasuotan natin, tahimik. Ang tawag sa traditional na kasuotan natin sa babae at lalaki ay barot saya. Kasi yung sa babae po, ayun po yung version ng saya. Okay? Oh, thank you so much. Okay, next. Tawagin naman natin yung mga naka-Filipiniana. Okay, Filipiniana. Okay, sino pa? Dito ka na. Okay. Lucas. Okay. So yung ganito naman, ayan. So kung mapapansin ninyo, class, yung ganitong kasuotan, ito po yung pinaka-popular na kasuotan natin sa Pilipinas. Pag sinabing traditional outfit ng Pilipinas, ang unang papasok sa ating isipan ay Filipiniana. Kasi ito po yung pinakakilala at ito rin po yung madalas na ginagamit sa Luzon. Siyempre, dito naman po sa ating bansa, majority of the times, kung ano po yung popular sa Luzon, ayun din po yung nasusunod sa Visayas at Mindanao. Okay? Thank you so much. Ayan. Pero meron din tayong naiiba. Okay, Kiona? Okay, Kiona? Okay, tungkol saan ang iyong kasuotan? Sa? Malong. Ano naman yung sa malong? Ano yung sa malong? Saan ito nagmula? Sa? Sa Mindanao. So class, yung malong, okay. Kung yung kay Arden class sa Maranao, ito naman yung sa version nila ng sa kababaihan. Ito po yung malong, di ba? Kadalasan po, ito po ay sinusuot bilang pantuwalya. Usually, tinatali lang po talaga. Tinatali. Pero pwede rin po siyang kumot.
Okay po, nung mga nakaraang araw po ay nagkaroon kami ng isang competition. Ito po ay tinawag na Kasuotang Pinoy, kung saan si Zola po ang ating representative at nanalo po siya bilang first runner-up sa competition na iyon. Ayan. So Zola, ibahagi mo na. Tungkol saan?
Dami!
Okay, so katulad nung kay Arden, siya ay sa tribo ng Maranao. Okay, katulad po na explanation ko kanina, ang tribo ng Maranao po ay matatagpuan sa Mindanao. Ayan.